Wow! Talaga naman nakaka-excite, di ba? Gamitin. Tingnan niyo naman, complete package na siya. Complete tools na para sa inyong pagka-cut ng hair. Ganon, para ka magdalang barbershop. <laughs> And tingnan nyo, di ba? Nakakatuwa. Sinong di kikiligin? Ang dami itong clippers. Ayan o, tingnan ninyo, iba-ibang style. Tingnan nyo, may trimmer tayo dito, di ba? Ang lakas. <gasps> Wow! Ay, ang cute, ang ganda, di ba? Ang lakas makayamanin. Gold aesthetic na aesthetic, mga mia. At ito naman yung razor kapag maggugupit kayo ng inyong mga buhok. Bzzz, ganun. Baka aray ko. Yon, sinasabi ko sa inyo. Meron pa kayong ganito. Tada! Di ba pag may mga buhok na ganyan, tinapang tanggal brush. At meron tayong mga special comb and trim, pang trim. Look at this, oh, di ba? Ang ganda. Tsaka meron pa dito, oh, yung mga pasuklay na ganyan. Oh, di ba? Maggugupit. Pag magugupit ka, guys. At may pang trim din ng mga hair kung gusto niyo magpabangs. Oh, di ba? Grabe, kompletong-kompleto na. Di ba ang lupit? Amazing, right? Meron pa siyang parang, tingnan ninyo. Oh, di ba? Kapag magugupit kayo, ilalagay niyo lang siya ng ganyan. Oh, di ba? Tapos, ready ka na magupit. At tingnan niyo naman lahat na ng gamit, kompleto na. Kaya pwede ka na magpatayo ng barbershop. Sinabi ko sa inyo, pwede ka na magpila ng mga magpapagupit ng buhok at pwede niyo pagkakitaan. Kaya sinasabi ko talaga sa inyo. Kaya ngayon pa lang, mag-order na kayo. Check out nyo na!